Sa kasalukuyan, ang teknolohiya ng drones ay nagiging mahalagang bahagi ng modernong digmaan at depensa sa harap ng mga lumalalang tensyon sa rehiyon ng Asya. Ang Estados Unidos ay nagdesisyon na magpadala ng 1,000 drones papuntang Taiwan. Pero bakit nga ba mahalaga ito at paano nakakaapekto sa seguridad ng rehiyon? Sa videong ito, tatalakayin natin ang kahalagahan ng mga drones na ito, ang kanilang kakayahan at epekto nito sa relasyon ng mga bansa sa rehiyon. Upang higit na maintindihan, narito ang ilang mahalagang katanungan sa sasagutin. Ano ang Switchblade drones? Ano ang kakayahan ng Altius 600M? Bakit mahalaga ang bentahan ng drones na ito sa Taiwan? At ano ang ibig sabihin ng Porcupine Strategy? Ano ang epekto ng bentahan ng drones sa relasyon ng US at China? Ang mga katanungan ito ay magsisilbing gabay sa ating masusing pagtalakay sa isyong ito na tiyak na malaking implikasyon sa seguridad at relasyon ng mga bansa sa rehiyon. Noong June 18, inanunsyo ng US Defense Security Cooperation Agency or DSCA na aprobado na ang $360 million na bentahan ng higit sa 1,000 maliliit na armadong drones papuntang Taiwan. Kasama dito ang 720 Switchblade drones at 291 Altius 600M loitering munitions. Bakit mahalaga ang drones na ito? Ano ang Switchblade drones at kilala sa kanilang kakayahang maglunsad ng mabilis at tumpak na atake mula sa lupa, dagat o mga mobile platform? Ang Switchblade 300 ay may range na 30 km at maaaring magdala ng 1.68 kg na payload. Ito ay malaki ang naitutulong sa Ukraine upang kontrahin ang puwersang militar ng Russia. Narito ang ilan pang dahilan kung bakit ito mahalaga ang mga drones na ito. Taas na mobility at versatility. Ang Switchblade drones ay portable at madaling i-deploy na nagbibigay daan sa kanilang paggamit ng iba't ibang uri ng operasyon at terrain. Maaari silang ilunsad mula sa remote locations at mobile platforms, kaya't nabibigyan ng flexibility ang mga puwersang militar. Pangalawa, precision strikes. Ang kakayahan ng Switchblade drones na magsagawa ng precision strikes ay mahalaga sa modernong digmaan. Ang mga drones na ito ay may kakayahang matukoy at atakihin ang mga specific targets ng may mataas na accuracy na nagpapabawas sa collateral damage at tumutulong sa epektibong neutralizations ng mga high-value targets. Pangatlo, cost-effective solution. Kumpara sa mga tradisyonal na armas, mga manned aircraft, ang mga drones ay mas cost-effective. Ang kanilang lower operational cost at maintenance ay nagbibigay ng malaking savings sa militar habang pinapanatili ang kanilang epektibong combat capabilities. Pang-apat, real-time intelligence. Ang mga drones tulad ng Switchblade 300 ay may kakayahang magbigay ng real-time intelligence, surveillance at reconnaissance or ISR. Ang live video feeds at data collections capabilities ay tumutulong sa mga commanders na makagawa ng mas informed na mga desisyon sa battlefield. Panglima, pangontra sa high-tech adversaries. Ang paggamit ng mga advanced drones ay magbibigay ng strategic advantage laban sa mga technological advance ng kalaban. Ang kanilang stealth capabilities at advanced sensors ay nagbibigay daan sa kanila na mag-operate sa mga contested environment at magtagumpay sa mga complex mission scenarios. Mas matagal na operasyon: ang Altius 600M ay mas kayahang manatili sa ere ng mas matagal kumpara sa mga mas maliliit na drones. Ito ay dahil sa malaking kapasidad ng baterya at epektibong fuel efficiency. Ang extended flight time na ito ay nagbibigay daan sa mas malawak na surveillance at epektibong pagtarget sa mga kalaban. Pangalawa, mas malawak na range. Bukod sa tagal ng operasyon, ang Altius 600M ay may mas malawak na operational range. Ibig sabihin, kaya nitong mag-operate sa mas malalayong lugar mula sa base na operasyonal na nagbibigay daan sa mas malawak na coverage area. Ang mga drones na ito ay maaaring magpatrolya at magbigay ng impormasyon mula sa malalayong rehiyon. Pangatlo, ang collaborative swarms. Ito ay isa sa mga pinakilalang tampok ng Altius 600 ay ang kakayahang mag-operate sa collaborative swarms. Sa ganitong setup, maraming drones ang sabay-sabay na nagtutulungan upang mag-coordinate sa kanilang mga pag-atake. Ang mga swarms na ito ay may kakayahang mag-communicate at mag-share ng data sa real time na nagbibigay daan sa synchronized at coordinated na mga misyon. Advanced sensors at weaponry. Ang Altius 600M ay nilagyan ng mga advanced na sensors at weaponry. Ang mga sensors na ito ay nagbibigay daan sa drones na mag-gather ng high-resolution imagery, infrared data at iba pang mahalagang impormasyon. Samantala, ang weaponry ng Altius 600M ay kayang magdala ng iba't ibang klase ng armas mula sa mga precision-guided munitions hanggang sa mga loitering munitions na ginagamit para sa mga high-value targets. Stealth capabilities. Ang Altius 600 ay dinisenyo rin upang maging stealth na nangangahulugang mahirap itong madetect ng radar at iba pang detection system. Ito ay isang malaking bentahan sa mga misyon kung saan kinakailangan ang pagiging discreet at undetectable ng mga drones upang magtagumpay na makumpleto ang kanilang layunin. Flexible deployment. Ang flexibility ng Altius 600 ay nagbibigay daan para sa iba't ibang deployment scenarios Maaari itong gamitin para sa intelligence, surveillance, reconnaissance or ISR missions, direct attack missions, at iba pang special operations. Ang versatility na ito ay mahalaga sa modernong battlefield kung saan ang mga misyon ay maaaring magpabago ng mabilis. Sa kabuuan, ang Altius 600M ay isang makabagong drone na nagbibigay ng strategic advantage sa mga gumagamit nito. Ang advanced features nito tulad ng extended operational time, wide range, collaborative swarm capabilities, advanced sensors, stealth at flexible deployment ay nagpapakita ng kahalagahan ng teknolohiyang ito sa modernong digmaan. Ang pagbebenta ng mga drones na ito ay bahagi ng estratehiya ng Estados Unidos upang tulungan ang Taiwan na palakasin ang kanilang depensa laban sa posibleng agresyon ng China. Sa kabila ng One China Policy, obligado ang US na magbigay ng mga kasangkapan upang maipagtanggol ng Taiwan ang sarili nito. Huwag nating kalimutan ang kahalagahan ng tinatawag nilang Porcupine Strategy ng Taiwan. Layunin nitong gawing mas resilient at self-sufficient ang bansa sa pamamagitan ng paggamit ng mga hindi conventional na armas tulad ng mga loitering munitions. Ang Porcupine Strategy ay isang depensa na inampon ng Taiwan upang palakasin ang kanilang resiliency at pagiging self-sufficient sa harap ng potensyal na agresyon ng China. Ang estratehiyang ito ay nakatuon sa paggawa ng Taiwan ng isang mahirap sakupin na target sa pamamagitan ng paggamit. Ang pagbebenta ng mga drones na ito ay isang bahagi ng estratehiya ng Estados Unidos upang tulungan ang Taiwan na palakasin ang kanilang depensa laban sa posibleng agresyon ng China. Sa kabila ng One China Policy, obligado ang US na magbigay ng mga kasangkapan upang maipagtanggol ng Taiwan ang kanilang sarili. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman. Abangan ang susunod na video kung saan tatalakayin pa natin ang mga pangyayaring pandaigdig. Hanggang sa susunod na pagkakataon, patuloy tayong mag-explore at maging masigasig sa ating pagtuklas.